Hello guys, paano nga ba i-connect ang Smart TV sa amplifier para lumakas yung sounds? Halimbawa, gusto mong mag video ok sa YouTube, hindi ka nagagamit ng DVD. So, palalakasin natin yung sounds. Connect natin sa amplifier na mayroong mga speaker. Yung hawak ko na yan ay auxiliary cords na 3-in-1. So, hindi pwedeng gamitin yan guys kasi yan ang ginamit ko, palpak. So, bumili ako ng 2-in-1 na auxiliary cords. Yan ang dapat nyong gamitin, hindi yung 3-in-1. So, ayan, nakakunik na siya sa likod ng amplifier. Nakalagay siya sa CD, BCD. Okay, yung white, saka yung red, nasa baba yung red. So, yan ang setup nyo guys. Tapos, ito yung sa speaker. Bali tatlong speaker, dalawang DJs, saka isang subwoofer. So, ayan. So, ayan yung speaker na tatlo. May pang-apat pa nga doon sa gilid, pero hindi ko na nilagay. So, okay. Tapos, sa likod ng TV guys, nandyan yung plug niya. Okay. Yan. Yan yung isasaksak natin sa likod ng TV. O, kung nakikita ninyo yung bilog, yun o, yung bilog. Yan, yung bilog na yan. Diyan nyo ipapasok. Okay, yan yung pasukan ng headset. Doon nyo isasaksak guys. <clears throat> Tapos pag nasaksak nyo na siya guys, mawawala ng sounds yung TV. Pag nawala yung sounds yung TV, ibig sabihin okay siya. Tapos lalakasan niyo yung TV ninyo. Huwag nyo munang lalakasan yung sa amplifier ha. Sa TV muna. Lakasan nyo sa TV. Yan. Pero walang sounds yan kasi nakahina sa amplifier eh. Yan, sagad natin yan. Tapos guys pala, yung mode niya dapat nakalagay sa, yan o, titingnan, medyo malabo. Yan, nakalagay siya sa CD. Okay, tapos yan, lalakasan na natin. Nakita nyo guys, yung ano niya, kumakalampag na. So, hindi ko na siya, inano, ang tawag dito, binulyum, minute ko na lang guys kasi makaka-copyright po ako sa YouTube. Alam nyo naman yung mga copyrights ako, no? Pero kung nakikita nyo yung ano niya, yung parang alon-alon na yan, no? Gumagana na yan guys. Kumakalabog na yan. So, ganun lang siya kasimple. So, sasampulan ko kayo ng konti lang, konting sounds lang kasi baka alam nyo na, makaka-copyright talaga ako eh. So, ito na guys. So, ayun lang guys. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-share ang ating video. Thank you.